Hello guys, kumusta po kayo? Sana okay naman po kayo sa paligid niyo naroon. Ngayon gagawa tayo ng Ube Halaya recipe. Pero bago to, tayo magsimula magluto, welcome to my channel, Alfred's Home Cooking Iba Pa. Kung hindi ka pa subscribe sa channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update sa video ginagawa ko. Isang mapagpalang araw po sa lahat. Ngayon gagawa po tayo ng Ube Halaya recipe. Hello guys, kumusta po kayo? Long time no see. Uh, uh, sa paggawa ng Ube Halaya recipe, gagamit tayo ng ube. Uh, pinakulan natin siya, pwede natin siyang uh, balatan, tapos uh, nilaga natin siya na kasama yung balat kasi kung babalatan natin siya ng ng babalatan siya tapos ihiwain natin, eh kakaltas yung ube, sayang naman, mawawala na ng lasa. Tapos pwede natin siyang gadgalin sa gadgalan ng keso o kaya ipagiling natin para mas masarap, malambot. Uh, gagamit tayo ng Alaska Evap. Gagamit tayo ng ube para malinamnam malinamnam. Gagamit tayo ng keso. Kung kulang sa tamis, gagamit tayo ng asukal. Saka gagamit tayo ng condensed milk. Saka margarine. Gamit din tayo ng itong sikreto na malasang Ube Halaya Special. Uh, gagamit tayo ng dahon ng kalumata. Tara, lutuin na natin. Huwag po tayo may skip ang mga commercial. Ah. So ayun na nga guys, uh, papakulo natin itong ube. Uh, balatan natin tapos pwede natin pagiling sa nagigiling sa bayan o kaya pwede natin gadgalin ng panggadgal ng keso. Kung walang panggiling sa inyo, sa, sa amin kasi may panggiling ng ube dito sa bayan. Pwede kayong gumamit ng ganito para panggadgad dun sa ube. Kaya pala natin. Ang ganda ng ube niya guys, oh. Ube, ube talaga siya. Kaya hindi na natin kailangan yung preservative na pangulay.
Medyo matagal lang guys ang paggawa ng ube, pero yun naman sa ano, kaya nga, tiyaga ang paggawa ng ube. Kasi matagal siyang hinahalo, saka maproseso. Expenses talaga, may expenses din. Pero yung lasa naman ang binabayaran yan. Like I said, kung bibili kayo sa labas, uh, siyempre negosyo yun, eh, medyo tinipid sa ano, tinipid sa flavor, saka sa... Eto guys, yung sinaunang pagluluto ng ube ito ah, talagang ito yung nakita ko lang nung araw, ang um, bumibili kong ube, ah, nilalagyan nila ng dahon ng kalamata. Yun ang nagpapasarap yan guys. Dahil yung mabango ang lasa niya, mabango, malasang malasa. Di tulad ngayon, mga nilalagay, mga kung ano lang. Pero ito, lagyan natin ng, ng kalamata, dahon ng kalamata. So ayun nga guys, na nabalat natin yung ube, nabalatan na natin. Uh, hindi siya tatanggapin dun sa gilingan kasi sobrang laki, kaya hiwain pa natin. So ayun na nga guys, hiwain na natin. Uh, naglinis tayo ng kamay para sure na malinis. Tapos hiwain na natin siya. Hiwain natin siya ng into cube. Ayan guys, ganito kalalaki oh. Para may giling lang doon sa gilingan. Kasi pag sobrang lalaki, hindi siya magigiling. Uh, ito nga pala yung first vlog ko na ngayon lang na-vlog itong ginagawa kong ube halaya. First time na sa YouTube na ito ang uh, vlog ko na ube halaya sa makabago at makalumang paghahanda sa pagluluto sa ube halaya. So ayun na guys, nahiwa na natin maliit. Dalhin natin sa gilingan. Tara, let's go. Naiinip pa kayo. Huwag po natin i-forward uh, yung ating video bilang tulong sa content creator. Tara, dalhin natin ito sa gilingan para maluto na natin. Alam ko excited na kayo kung paano ko lutuin itong ube halaya. Tara, let's go! So ayun na nga guys, na pagilin natin itong ube. Tara, timplahin na natin. Ilagay natin itong ikapni. Ilagay na rin natin itong ube Jersey.
Ilagay na lang natin itong condensed milk. Itong ube jersey, uh, ilagay na natin lahat. Para hindi na tayo gagamit ng food color. Baka ma-enhance niya yung, yung flavor. Okay, ilagay na natin guys itong ube. Saka natin isa lang sa low fire lang. Tara, isa lang natin. Ilagay na rin natin itong margarine. Ah, ito na guys yung lagyan natin ilang dahon ng kalumata. Ito ang magpapasarap dito. Lagyan lang natin siya ng limang dahon. Huwag natin sobrahan na kasi nagiging maano naman kapag sobra. Tapos kung kulang pa sa tamis, pwede natin dagdagan ng konting asukal. Tara, isalo na natin. So ilang aga sinalo natin sa kawali. Uh, kailangan lang natin lang siyang bantayan sa paghahalo. Dahil para mabalanse yung kanyang, medyo durugin pa natin siya dahil may mabubuo pa.
So ayun na nga guys, uh, hinalo natin siya ng mabuti. Pagka yung dumidikit na siya sa sandok, ibig sabihin, pwede natin siyang hanguin. Ngayon, kayo na bahala kung pwede natin dagdagan asukal, tikman natin kung ayos na. Oh, kung sa palagay nyo ayos yung tamis nun dahil sa condense sa uh, evap, uh, pwede pa rin dagdagan ayon sa inyong panlasa. Pero sa akin okay na to. Ang sarap guys. Uh, ang sarap ng amoy nung nilagyan natin ng kalumata. Kaya na nga guys, uh, medyo okay na siya. Konti na lang at pwede natin siya isalin sa lalagyanan. Ayan guys, oh. Pag ganyan lang ang texture, ibig sabihin niya, pwede na siyang salin sa sa lalagyanan ng yung ano, container ng ube. Yan guys. Oh. Palamigin muna natin siya, salin natin sa container. So ayun na nga guys, lagyan natin, sa, lagyan natin ng mantika yung container bago natin isalin yung ube para hindi siya dumikit. Yung spatula pwede natin pahiran ng mantika para hindi siya dumidikit. Pwede natin siya lagyan ng pwedeng latik, pwede rin na keso, uh, para maganda-ganda naman. Tara, lagyan natin ng keso.
So ayun na nga guys, pinsan natin itong Ube Halaya Special na napakasarap. Bye-bye. Good vibes only and God bless us all. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye. Mabuhay po tayo hanggang gusto natin na may pagmamahal at pananalig sa Diyos. Ayan na po, dala natin ang Ube Halaya Special with kalumata.